Topic natin po, mga senyales ng lalaki pag tumatanda. Okay? Above 40 years old, 50 years old, may mga senyales yan. Meron ding mga 6 na sakit na very common sa lalaki pag edad 40 pataas. Yan ang babantayan natin. Minsan mahirap maiwasan itong mga sakit, gusto lang natin i-delay. Meron din tinatawag na menopause sa lalaki. Oh, kala nyo wala. Ang tawag dito, andropause. Kung ang babae may menopause, edad 45 to 50 years old, ang lalaki meron din andropause, bumababa din ang testosterone. Yan, okay? Actually, hindi lang to para sa lalaki, pati mga babae, meron din kayo makukuhan tips. Paano gagawin natin to delay aging. Ito yung mga common na sakit sa lalaki at sa babae. Yan, oh, high blood, parehong mataas oh, pag tumatanda. Sakit sa puso, mas marami sa lalaki. Barado sa baga, marami din sa lalaki. Diabetes, heart failure, pati gout. Gout, mas marami sa lalaki. Ito nangyayari sa lalaki, edad 20, 30, 40, 50, 60. Ayan, no? Pag bata pa tayo, malakas testosterone. Malakas ang libido, okay? 20 to 30, malakas ang sex drive. Walang problema. Mataas ang testosterone mo. Machong macho. Pagdating ng 40, bababa na yung testosterone. So, unti-unti ang pagbaba niyan. So, sa 40, medyo mahina na ang sex drive, hindi na gaano makatulog, bumababa na yung hormone. Ayan o, nag-gray na yung buhok. Pag 50, 60, yan na. Tataas na yung buhok, kukulubot na, pati yung balat, liliit na yung muscle, lalaki na yung tiyan, bumababa na yung testosterone, pati sa sex drive, mahina na. Okay? Yan ang nangyayari. Iisa-isahin natin. Ito yung testosterone level. Sa babae, pagdating ng edad 50, 45 to 50, sa babae, biglang babagsak yung estrogen. Eh. Kaya may hot flash. Pero sa lalaki, dahan-dahan ng babao. Edad 20, 30, 40, testosterone going down. 50 years old, kalahati na lang testosterone. 60, 70, halos very few na lang. So, kaya nga, humihina din ang lalaki. Ano ang mga senyales na tumatanda? Number 1, low libido. Okay? Andropause yan. Mas hindi na makatagal pag nagtatalik, mas mahina na, pati yung semilya. Mas kumukonti na yung semilya, mabagal na galaw, mas mahirap hirap na rin makabuntis. So, bumababa na siya. Pag edad 40, 50, 60.
Number 2, mapapansin nyo, mas parang wala ng energy. Pag 50, mas antukin na, mas pagod na. Paano nga yung testosterone eh? Pampa-maintain ng energy. More fatigue. Buong araw, parang medyo mas pagod ka na. Diba? So, dapat ko-conserve mo na energy mo dyan. Number 3, ito sa lalaki pati sa babae. Mas tumataba. Okay? Yung muscle mas lumiliit. Yung tiyan mas maraming taba. Mas metabolism, mabagal na yung galaw ng katawan. Kaya pareho yung kinakain mo, pero mas tumataba ka. Kung dati kinakain mo 1 cup rice, ngayon 1 cup rice ka pa rin, mas tataba ka ngayon. Kasi konti na lang kailangan ng energy ng katawan mo. Yan ang problema. Kaya dapat mas tumatanda, mas konti kakainin. Kung dati 1 cup ka, ngayon half cup ka na lang of rice. Kung dati 2 cups, ngayon 1 cup na lang. Pag tumatanda, insomnia na. Hirap na makatulog. Nung bata tayo, kaya mo matulog 10 hours. Diba? Pag matanda na, 7 hours, 6 hours. Pag gumising ka ng madaling araw, ng alas 4, alas 5 ng umaga, hindi ka na makatulog. Okay, testosterone kasi nire-regulate din niya sleep pattern. Pero sa umaga naman, pagising mo, eh, antok ka naman. Antok ka sa umaga, hindi ka makafocus, irritable ka pa. Number 5, lalaki at babae, yung buto humihina. Delikado, mabilis ma-fracture. Kaya sa pagkain, kailangan mataas sa calcium, mataas sa vitamin D. Vitamin D, pwede magpa-araw konti sa umaga o sa hapon, wag sa tanghaling magpapaaraw kasi hindi maganda yung sikat ng araw pag tanghali. Calcium, low-fat milk, pwede. Dilis, pwede. Mga keso, yogurt, green leafy vegetables, may calcium din konti. Vitamin D sa itlog, meron din. Number 6, ito problema pa nagkakaedad. Lalaki at babae magkakaroon ng age spots. Diba? Ang pangit pakinggan eh. Marka ng tumatanda. Anong kulay yan? No? Minsan, mapapansin nyo, ba't meron ako mga patsi-patsi na brown, naglalabasan. Minsan yung iba mapula, yung iba brown, yung iba parang freckles na malaki naglalabasan na. Tapos ang balat nyo, dati pagbata, malambot. Pag tumatanda, medyo matigas na siya. Medyo parang matigas na siya. Oo, parang mas maga siya pag tumatanda. Ganun nangyayari. Kaya kailangan huwag magpapadirect sunlight para hindi masira yung mukha. Yung sabon sa mukha, dapat yung maganda lang. Huwag yung matatapang na sabon, mild soap lang. Maglagay ng moisturizer dito, di ba? Maghilamos twice a day para malinis lagi yung mukha. Okay, huwag mainit ang ulo. Pag mainit ang ulo, mas pumapangit.
Dapat sapat din na tulog. Pag kulang ang tulog nyo, syempre magkaka-eye bags yan. Yan din ang problema natin. At mga bisyo. Naninigarilyo, umiinom ng alak, magdadry ang skin nyo. Nagdodroga, lalong magpapangit ang mukha. Maraming stress, nakakapangit. So dapat relax lang, kumain ng maraming gulay, maraming prutas. Sabi ko nga, yung mga carrots, yung mga rainbow-colored foods, kumain kayo. Red, orange, yellow, green, blue, lahat yan, pampaganda ng kulay. Yung kamatis, orange ang color, strawberry, red, mansanas, red, lahat yan, kalabasa, lahat yan. So, magandang kulay, carrots. So, mas gumaganda din ang kulay ng mukha. Iwas sa mga sakit, kung may high blood, may mga diabetes, sakit sa kidney, papangit din yung mukha. Depression. Ito, mapapansin nyo to. Pag tumatanda ang lalaki at babae, pag edad 50 pataas, ang babae madalas umiiyak, nalulungkot, moody. Diba? Moody. Ang lalaki, hindi umiiyak, hindi nalulungkot, nagagalit. Ang lalaki, pag nadidepress, aggressive, nagagalit. Pag ang babae, mas umiiyak. So, iba lang yung coping mechanism nila. Kaya lagi sila mag-aaway. Diba? Other warning signs, lumiliit yung muscle, lumalaki ang tiyan, lumalaki ang breast, walang confidence, nalulungkot, yan o. Okay? Ninenervyos, pati yung mga buhok sa katawan nababawasan. Actually, kahit yung body odor, yung pawis, nababawasan. Pag bata ka, 20, 30 years old, dyan talaga maraming pawis, may body odor. Pag tumatanda, actually, nababawasan yung body odor. Anong mga sakit ang babantayan natin? Ito, lalaki at babae. Number 1, heart disease. Siyempre, pag tumatanda na ang lalaki, yung puso, mas mahina na. Mas mahina ang pumping, mas matigas na yung puso, mas mabilis na hingalin. Pag umakyat ka ng dalawang palapag, pag bata ka, baliwala. Ngayon, dalawang palapag, kakabog na yan. Hihingalin ka na. So, heart disease, babantayan kasi yung mga ugat nga, pwede mabarahan ng cholesterol, taba, sigarilyo. So, bilang cardiologist, yan po linya ko. So, pag nagbara yung ugat sa puso, heart disease yan. Another is high blood. Pag tumitigas yung mga ugat natin, mas mataas din yung blood pressure. Delikado yung high blood, kailangan ginagamot yan. Maalat ang kinakain, sobrang stress, na high blood. Pag na high blood, pwede ma-stroke, pwede ma-kidney disease. So, heart disease, high blood, sakit na nagkakaedad, lalaki at babae.
Prostate, di ba? Pag ang babae, breast cancer binabantayan, lalaki, edad 50 tumatanda, parang ang tagal na umihi. Bago makaihi, kailangan mga 30 seconds. Tapos pag nakaihi na, parang may tira pa rin. Diba? Kailangan pagkaihi mo, mamaya pahinga ka lang konti, 1 minute, ihi na naman. Tapos yung ihi dati, diba? Dati sabi nga pagkabataan, pataasan ng ihi eh. Pag tumatanda, mahina na yung tapon ng ihi. Ibig sabihin kasi nababara na yung prostate. Pwedeng lumalaki lang yung prostate, which is common sa lahat ng edad 50 pataas, or binabantayan din natin prostate cancer. Ano bawal sa prostate sa mga kalalakihan? Ayaw niya yung karne. Maraming beef, ayaw. Gatas, medyo ayaw din. Maanghang, medyo bawal din. Mas gusto niya kamatis, prutas, gulay, yan ang gusto para iwas sa prostate cancer. Diabetes, yan, another <laughs> problem ba nagkakaedad, di ba? So, diabetes, more kasi baka puro mga matatamis ang kinakain, so unhealthy food. So, kailangan natin mas healthy kakainin. Maraming may diabetes ngayon. Ito rin, Alzheimer's disease, di ba? Pag nagkakaedad, mapapansin nyo, lalaki at babae, parang mabilis na makalimot. Hindi mo na mabanggit yung pangalan ng kaibigan mo o yung gamit. Medyo may delay ka na ng 1 second. Kasi nga, rumurupok din yung mga ugat, medyo nagbabara, baka may konting bara-bara sa ulo. Pati yung brain natin medyo lumiliit eh. Kaya dapat gagamitin lagi yung utak. Sabi ko nga, huwag magre-retire, trabaho lang ng... Pwede ka mag-retire pero dapat may project ka pa rin. May ginagawa sa utak, magsulat ng libro, mag-diary, maggawa ng puzzle, mag-chess, magbasa ng libro, mag-aral pa rin sa school. Kahit may edad na, exercise, maglalakad, mga 5,000 steps, 3,000, 5,000 steps in a day, okay na yon. At maganda sa may edad, maraming kinakausap. Hindi pwedeng wala kayong kakausapin kasi pag walang kinakausap ang senior, madidepress, lalo pupuro lang ulo. So, dapat may kinakausap. Mas maganda may kausap kayo na hindi lang kaedad din yung senior or yung mas bata. Pwede rin. Tips, dapat sapat na tulog, di ba? Umiiksi ang tulog pag nagkakaedad. Okay, mas gumagalaw, mas nag-exercise, uminom ng maraming tubig. Okay, at least 6 glasses of water, bawas sa stress, tigil sa sigarilyo, at pinakamahalagang tip, Yung kain, dapat kain ibon na lang. Okay? Yan talaga ang... Actually, kahit ako napapansin ko, parang, bakit tumataba ako? Pareho naman kinakain ko. Wala naman pinagbabago. Ibig sabihin, kung nung bata ka, dalawang platong kanin, ngayon di ka na pwede dalawang plato. Isang plato ka na lang. Kung isang platong kanin dati, ngayon half cup. Kasi nga, konti na lang kailangan mo energy. Kasi maliit na yung muscle mo, konti na lang kailangan niya. So, mas konti ang kakainin mo dapat. Less carbohydrates, less kanin, pero marami pa rin ulam, may gulay pa rin, may karne pa rin, pero mas konti. Pag hindi gutom, wag na kumain. Mas mahaba ang buhay nung mas payat. Okay? Sana po makatulong tong tips natin. Lahat tayo mag-a-adjust. Edad 40, 50, 60. Pag napanood yung tong video, tignan nyo na. Isa pa pala, pati yung bituka natin nagbabago. Mabagal na galaw ng bituka, mabagal ang panunaw. Hindi na pwede yung gusto mong fast food na pizza at maraming palaman na maraming toppings na pizza. Dati ang sarap nun, di ba? Kahit anong pizza kainin mo, soft drinks, bali wala. Ngayon, pag may edad 50, 60, subukan mo mag-pizza, mag-soft drinks ng marami. Mai-impatcho ka na. Kasi ang tiyan ng may edad, mahina ang panunaw at kulang na yung panunaw. Kulang yung enzyme sa pancreas, sa tiyan, sa gallbladder. Kulang na yung nilalabas ng panunaw. Eh. Hindi na natin matunaw. So yung pagkain <laughs> ng may edad dapat parang lugaw, malambot na lang o dahan-dahan na lang para mas matunaw yung pagkain. Yan po yung reality. Sana nakatulong to para maging mas healthy at mas humaba ang buhay nyo. God bless po.